Oo, buhay ang inyong kera. At palatak Vuzra Kera. Sino sa inyo ang nagtungo dito sa bulwagan upang masaksihan ang koronasyon ng inyong pinakamamahal na harum? Huwag kayong mangamba. Ihaharap ko sa inyo ang inyong tinitingalang harum. Ipasok ang taksil! Masdan ninyo ang inyong harum! At makinig kayo sa aking mga isisiwalat. Si Zaur, kasama ang kanyang mga ovlar na si Edno at Daron, at ng kanyang mga kawal, ay pinagtangkaan akong paslangin. Hindi lamang sa una, ngunit maging sa pangalawang pagkakataon. Sila rin ay nagsinungaling noon nung sinabi nila na ako'y patay na. Ano ang inyong inaakala? Na basta lamang ninyo ako madadaig? Nyehak! Hindi ako madaling matatalo sa anumang laban. Lalo na't mayroon akong mga kakamping tapat sa akin. Gordhik! Nagbalik na ang aking pinakamahusay at pinakamaaasahang ovlar, si Olgana at ang kanyang kawal na si Veshdita.
Kaya't inyong pagmasdan ang aking pagpataw ng parusa sa lapastangang nagtaksil sa akin. Paslangin ang lahat ng kaanib ni Zaur! Ngayon din!
Minak! Mahal na Gera! Ako'y inyong lubos na patawarin sa aking mga nagawa sa iyo.
Isunod na ang tampalasang ito.
Lahat ay aking gagawin. Kahit paslangin si Zaur! Ganon! Isa kang taksil!
Bigyan ng sandata si Edno. Ang ulo ni Zaur, kapalit ng iyong buhay.
Ito. Hindi. Papaslangin ka rin ni Mitena. Pagkatapos mong pugutin ang ulo ko. Sige!
Tristan!